Kaya eh. Ay, may palutang ako din. Oh, nainggit.
Hindi palutang are.
Ay, ano kaya? Pabigat?
Pabigat. Para ako, hindi ka maitatapon niya ng malayo kapag walang pabigat. Hindi ako nagamit nito na sa ano. Are ay putol agad sa ano ito.
Diyan.
Sa isla doon. Hindi ito pwede.
Marami nang huli siguro yun, no?
Pambangus lang ito.
Yung sa may pwesto ko, kuya, oh.
Kaya pa nito yun.
May nakapwesto na doon sa pwesto ko.
So yun, good morning mga ano, mga kangani. Oh. Mamimingwit ngani kami din ay sa may ano. Sa ano din ay. Sa Madulao, ano kaya Madulao?
Dalaw?
Oh, diyan. Hindi Madulao diyan. Ayun, mamimingwit kami. Yan, nandun kami ay sa CATANAUAN. Oh. Ano, mga pride beyond. Oh, ba't di sila nagpark? Ang init dun ay. Ang init eh. Dito talaga ang park.
Record ka?
Oo.
Panalo na doon.
Nasaan na yung hipon nabili? Saan nabili? Ito, dami isda. Oh. Siguro mga bagong huli rin. Ayan oh.
Oh, mga bagong huli.
Ayun, ang lalaki na. Lalaki oh.
Eh, hipon, no?
Ayun yata ang nabili niya. Hindi si tita ang nabili, tita. Ano oh. Andun yung hipon oh. Ah, nandun eh.
Kano yun?
Sir, bili na po. 130 pa lang po.
Ah, 120 pala.
Hipon, sir.
Ang maliit eh, no?
Ha?
Dami, oh.
Yellow pin tuna, sir.
Ito ang masarap, oh.
Tanigi.
Ay, hindi ka pwede na, eh. Hindi ka pwede, rin, ay.
Hindi yan pwede.
Pwede man yan na yun, no?
Baka doon ay maka, ano.
Mabilis maano yan, malagas yan.
Ano?
Kano kilo nung turuan ninyo?
Ah, 250 po yung turuan.
Magkano?
Alin yung turuan yan? Ayun.
Sakto na yan?
Oh, yun yata yung malansa.
Alin?
Yun, oh.
Oo, pang-ihaw, sarap niyan.
Oh, lansa nun eh, pag yun na, ano.
200 na, 200.
Ay, sorry po.
Oh, 200 na yun.
Baka pwede makatawad dun, ah.
Ate, may pang-ihaw po.
Ate, baka pwede makatawad dun yung mga ilang piraso. Oh, parang ganun lang ba? Ay, kurot lang, ay ganun lang ay. Baka pwede makatawad, garni lang ay. Oh.
Yan ang magandang pulutan, no?
Ito, oh.
Sabi, baka mayroon pa mamaya yun.
Oh, ayun, nalaglag. Sayang, oh.
200 po ang nabawas, sir. 300 po.
Ah, oo.
Oh.
Kuya, bili na. May hipon po.
Sana.
Ay, oh, ay, no. Ay pala.
Ano po?
Ay, no. Ang palengke ng Catanauan, sobrang daming tao, ah. Ah. Doon, oh, mura lang ata doon eh, oh.
Hindi, pare-pareho.
Pares lang kayo.
Saan tayo dadaan?
Oo.
Maganda din makabili ng lupa ay.
Oo.
Dito oh. Asa ba yung mga may-ari mo?
Wala, mahal ng lupa dyan.
Kahit di nila ngayon, mabili mo lang, gawin mong tindahan na malaki. <clears throat> Ah, ayos yung mga hanap buhay din yung mga area. Di buko, ano. Sayang yung bahay dito ni Kuya ay. Magkabahay dito si Kuya ay.
Dito?
Oo. Binenta lang ngayon ba yan ng ano, 10,000? Sayang.
Lang?
10,000 lang. Pangina, mura talaga.
Kano lang ba?
Baka 100 ang bahay ngayon dito ay ano.
Marami lupa.
Oo.
Yun na, sumikilaan yung dito.
Sahos?
Hindi, hindi sa may ano. May tagbakan.
Ah, oo.
Yung lupa rin, yung mga wala. 40.
Oo.
Nandun kaya tayo, kasama ka nun ah.
Oo nga ni. Noon yun, eh, ilang taon na nakakalipas, eh, sabi oh.
Ha?
Noon yun, kung ilang taon na nakakalipas.
Taon na ba? Dalawa.
Dalawa, oo.
Kano na ngayon? Baka 60 na yun.
Oo.
May kalsada, ginagawang kalsada na yun.
Kaya nga ni. Kaya nga ni ay. Dito.
Kasi huling laban natin yung Linggo eh. Di ba, Sabado na yun. Pag na tayo ng Linggo nun, ano, ano, tayo ng Linggo. Topic tayo. May invite tayo sa ano, mga pro para manood.
Ano, ganyan
Oo. Ano? Hindi yung venue, parang ano, sasali ka nila sa mga ano.
Ay, may nag-aatid eh.
Hindi tournament, parang ano.
Ito ko yung naka-ano eh.
Swim.
May naka.
Timbuta.
Oo. Hindi mo ba nabasa yun? Tapos, ay pinag champion. Kaya nakalagay doon yung top 8 eh.
Oo, yung ano nakalagay doon.
Nakita mo?
Paldo yata yung top 1 yun eh.
Itong cellphone ko yata, tabi ko lang din eh.
Ito na may pulunan eh, ano.
Ate sila.
50,000, no? 10,000.
Ako bira natin para yung init ay ano.
May tulo.
Pero napasok, pwede din palang ano yung sa ano, sa isang
Sa
sports game.
sports team, pero doon sa racing hindi.
Dito, dito, naka-plastic.
Sino talaga yung naglaro sa Grand Prix sa final?
Hindi talaga.
Kailangan ano yan? Kailangan halagang 200 na daw makuha natin.
Kaya, ano, kaya bala kami ni Eric kasama
Ay, kabayo. Alin, are?
Hindi, baka matalo na kami kagad.
Ito yung sa akin na eh.
Saan dito pa?
Yung sa ano, nagawa yung inano ngayon?
Inikot namin yun.
Alam mo naman kung talaga na mahuhuli mo ah.
Ba yan ay, natatay pa. Kaya lang nandito sa dagat ay natatay pa ako.
No, yun yun. Pwede kayo man umuwi muna tumae.
Oo, pwede naman tumadya sa dagat ay.
Walang hiya, palutangin mo yan dyan.
Pero ikaw gusto mo ba sumali, no?
<laughs> Palutang-lutang dyan sa gilid.
Ay, rin kay kanina na.
Okay na.
<laughs> Oo.
Oo. Malabo na kayo magkaan.
Ang ganyan iyo.
Pero ya eh. Ay, may palutang ako din. Oh, nainggit.
Hindi palutang, are.
Ay, ano kaya? Pabigat?
Pabigat. Para ako, hindi ka maitatapon niya ng malayo kapag walang pabigat. Hindi ako nagamit nito na sa ano. Ari ay putol agad sa ano, ito.
Diyan.
Sa isla doon, dito pwede.
Marami nang huli siguro yun, no?
Pambangus lang ito.
Aba, yun nahuhuli mo yun.
Yung sa may pwesto ko kuya, oh. May nakapwesto na doon sa pwesto ko.
Kaya pa nito yun. Oo.
Nasaan?
Ayun, oh.
Ay, hindi. Yun ay lapit lang.
Doon ako. Doon ako sinibarang kahapon ng sobrang laki. Putang.
Nasaan yung
Kainama na rin, natatay tuloy ako.
Maitim muna. Ako din nga eh. May guba na yung maitim na yun, eh, oh. Yung seryo.
Mga kalaban natin sila.
Kaya nun, may pisto kong ano na. Oo.
Ayan lang, nag-prepare sila din eh, oo. Ay, eri, ayos na eri, ay. Ay, tita, ay pabigat niyan.
Oo, yan.
Tita, may meron ka bang pabigat niyan?
Wala na.
Ay, pwede naman.
Binalik ko doon, merong kwan.
Pwede naman bato, ayan, oh.
Hindi.
Binalik ko doon.
Walang yung bato. Pwede rin.
Ito.
Ay, yung pain namin ay, oh. Ang lalaki ng hipon, ano.
Ang dapat ko yung kuha ng aking pang ano.
Ayan, tupi, okay na yan.
O ayan, yung dalawa ay pa. Kuhain na din.
Pagkuha na din eh, dati ng pain.
Hindi, ikaw na Digo muna ang kumuha. Kasi hindi itira mo lang sila.
Hindi, ang akin ay agayatin ko na yung ano. Yung pain ko yung agayatin ah. Doon ka rin sa mapunta ko ya.
Punta na nga niya ako ay.
Madulaw. Dami nagkaligo, oh.
Hoy, kuha na kayo ng pain-pain nyo.
Ako'y makuha ng isa.
Ari, ay, akin na, ari, ay. Nasaan na yung mga isda mo?
Ayan.
Kaya yun.
Yung mga isda, oh.
Yan. Tara na.
Mga isda maliliit.
Ay, ilang piraso din pala yun.
Hati-hati, hati-hati ga.
Ay, marami yan at nasambog-sambog na eh.
Oy, nasa na iyo?
Oh.
Andiyan na, oh.
Nari na, tapos na ako.
Oh.
May isa pang ano, kuya, yung fishnet.
Wala na.
Pa, ano, Tupi, kuha ka na ng pain mo din eh. Are akin, are.
Tama na rin sa akin, ano.
Dagdag are, dagdag are akin.
O yan, yun yan, oh. Yung isda mo pa.
O, Tupi sa iyo.
Pwede yan.
Oo nga ni.
O, ito.
Ay, ang dami na niya. Yan ay aputol-putulin mo pa yan.
O. Pero ito akin, aputulin ko na.
Tatlong puto lang sa akin.
Dapat, balat.
Nakahimay na rin yung iyong yan.
Ha?
Abalatan ko na.
Ay, hindi ko, isasama ko ang balat.
Ah, hindi.
At ano?
Ah, hindi yan.
Depende oh, kung gusto mo.
Ayoko nang may, ano, may balat.
Para makintab.
Matanggalin pala yung balat.
Hinahimay pa ng ano, isda eh.
Ganon din yun.
Ay, may pa ng isda, bawat ako. <laughs>
Ay, may... Parang gusto ko muna dini ay. Eh.
Oh, bulabog dyan.
Wala, oh, walang tao dun.
Maganda ro sa pwesto ko.
Maganda nga yun eh, may ganun, oh. I-chop-chop-chop na. Dapat pala eh, may gunting kitang dala yan, oh.
Hindi, kaya naman ng kamay eh. Kaya lang parang nadudurog pag kamay.
Kaya nga ni po, eh.
Ayan, oo.
Ay, wala yan. Matitigasan yung isda. Sabi na, ay, may ko muna rin. Ayun, may, wala nang pain.
Da, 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 da.
Hindi, ayos na yan.
Hindi.
Oo.
Kabilang side. Dami nagka-swimming din eh, oh.
Ito lang po ang dala ko ay. Sa kanila ay ano. Hindi, ahagis ko lang rin ang garing. Hindi kasi sa medyo malalim. Ah, may salaba ay, ayun oh. Maliit nga nila, ayun oh. Oh, batuan din pala. Ah, putik pala din eh. Maputik din eh, maputik. Maputik.
Ha?
Ang putik.
Maputik?
Oo.
Sadya.
Ha?
Diretso pa. Putik talaga yan dyan.
Malalim ay. Oo. Tsaka bato. Batuhan, batuhan.
Kaya nga. Diretso pa.
Oh. Lapit lang, oh. Hindi ko lang kung makakahuli din eh. Ang putik pa ba to?
Ah, dyan lang pala mabato. Dito ay wala na. Di na sa may bandang baywang kita. Ay. Mali.